Ayan po yung eksena pag yung misis mo walang pera.
Ang dami talaga to.
Ayan po. Ayan.
Hindi ka dyan tala.
Ayan. Ayan po. Ganyan po yung asawa pag walang pera. Malungkot yung muka.
Hmm?
Ayan. Kaway, kaway-kaway muna, Han.
Nakakaasar to.
Kaway-kaway muna, Han.
Manahimik ka dyan.
Hello, Han. What you're doing? Kumusta yung 13 month mo?
Hmm?
Hmm.
Manahimik ka dyan. Sampalin kita dyan eh.
Kumusta yung 13 month mo, Han?
Kung pag i-ano mo yan, tingnan mo. Hmm.
Wala yan.
Nahimik ka nga.
Ayan po. Yan o. Yo, wa. Oh, ganda oh. <laughs> Kaway, kaway muna.
Asar ko ah.
Kaway muna. Oh. Yeah. Ah, oh, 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 oh. Inom, inom mo ng kape. Oh, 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 oh. Oh.
Batuin kita dyan ngayon. Ano ka na doon? Anong trip mo ah?
Ganda.
Anong ano mo ah?
Ganda oh. Hmm? Hmm?
Fashion ng anak ko. Kawawa naman dahil dyan. Paano pa naman kahapon?